Hinahanap ng pulis ang dalawang lalaki na sangkot sa isang carjacking na nauwi sa patayan sa isang sosyal na department store sa New Jersey noong linggo.
Confronted the man and his wife who were leaving the Short Hills Mall and shot the man in the head. Later, he was pronounced dead.
Ang mag-asawang Dustin at Jamie Friedland na nakatira sa Hoboken ay katatapos lang mag-shopping sa Short Hills sa Millburn, New Jersey. Sila ay naglakad pabalik sa kanilang two thousand twelve Silver Range Rover sa garahe sa tabi ng mall. Papasok ng sasakyan si Dustin nang siya ay tinalon ng dalawang lalaki. Nilabanan ni Dustin ang mga carjackers kaya binaril nila ito sa ulo. Pinilit nilang bumaba ng kotse si Jamie at tinakas nila ang Range Rover at isa pang sasakyan. Nang naisip nilang ang pagpatay na kanilang ginawa ay mapapansin ng pulis, iniwan nila ang Range Rover sa Newark. Ang bintana sa likod ay nabasag na nang nahanap ang sasakyan Lunes ng umaga. Wala pang nalalaman na motibo sa likod ng pagpatay kay Dustin Friedland bukod sa pagnakaw sa kanyang Range Rover na isang mamahaling kotse. Ang mall sa Short Hills ay palaging puno ng mga luxury vehicles, mas lalo na tuwing malapit na magpasko at marami nagsha-shopping.